Good day po sa lahat, si Fiscal EJ po ito. Flood control scam, billions of pesos, ghost projects at questionable contractors. Pero bakit ang pangalan ng isang lifestyle influencer na si Claudine Co ang biglang trending? Flaunting wealth ba on social media enough para managot sa batas? Or is she simply guilty in the court of public opinion? Let's break down the controversy. Ano ang mga kasong pwedeng isampa laban sa mga tunay na sangkot at bakit for now, Claudine Co herself might not face legal liability? Usap-usapan ngayon ang pangalan ni Claudine Co, isang influencer, singer at entrepreneur mula Legazpi, Albay. Pero mas naging controversial siya recently dahil sa connection ng kanyang pamilya sa mga kumpanya na involved sa flood control projects ng gobyerno. Claudine is the daughter of Christopher Co, owner ng Hi-Tone Construction at pamangkin ni Zaldy Co, dating House Appropriations Chair at founder ng SunWest Group. Ang mga kumpanyang ito ay kabilang sa top 15 contractors na nakakuha ng bilyon-bilyong piso worth of flood control projects. Kaya ang tanong ng marami, pwede bang managot si Claudine mismo sa flood control scam? The short legal answer, no, not automatically. Sa batas, liability only attaches kapag may direct participation, meaning kung siya ay nakisali sa bidding, nag-conspire with government officials, o naging bahagi sa anomalous implementation ng proyekto. Being a daughter or niece of contractors does not make you criminally liable. So, what about the real players? Ano ang mga posibleng kaso laban sa kanila? Maraming posibleng kaso ang pwedeng kaharapin ng mga sangkot dito. Una, they can face graft under Republic Act 3019. Ito yung nangyayari kapag ang isang government official ay nagbibigay ng unwarranted benefits sa isang contractor. For example, kung merong collusion sa bidding process, ibig sabihin may daya sa pagpili ng mananalo, pasok yan sa graft. Ang essence dito, ginamit ang posisyon para magbigay ng pabor na hindi karapat-dapat. Ikalawa, they could also face malversation under the Revised Penal Code. Kung ang pondo para sa flood control projects ay na-divert, nawaldas o ginamit para sa mga ghost projects, malinaw na malversation ang kaso o kahit sa mga substandard projects. Dito accountable ang public officer kasi siya ang may custody o control ng public funds at ginamit niya ito hindi ayon sa intended purpose. Ikatlo, they can also face falsification of public documents. Paano kung gumawa ng fake accomplishment reports, inspection certificates, o progress billings para magmukhang kumpleto ang proyekto kahit hindi naman? That is falsification po. Dito pumapasok ang pananagot ng mga pumirma o gumawa ng dokumentong peke para linlangin ang gobyerno at publiko.
At ikaapat, they can also face plunder under Republic Act 7080. Kung ang halaga ng kinurakot ay umabot ng 50 million pesos or more, papasok na ito sa plunder. Pero hindi lang ito tungkol sa dami ng perang nakuha, kundi kung paano ito naipon. Under the law, kahit series or combination of criminal acts like graft, malversation, falsification, basta umabot ng 50 million pesos ang total, pasok na yan sa plunder. Ang kaparusahan? Reklusyon perpetua po o habang buhay na pagkabilanggo. So malinaw, mula graft, malversation, falsification hanggang plunder, lahat ito pwedeng pumasok depende sa ebidensya. At kung mapapatunayan, mabigat na kaso ang kahaharapin ng mga sangkot. Now let's go back to Claudine. Kung mapapatunayan na siya mismo ay kasali sa ganitong mga transactions, say kung may firm siya na dummy company or if she knowingly facilitated the anomalies, then yes, she could face charges. Pero as of now, walang lumalabas na ebidensya ng ganoon. So legally speaking, she is not liable po at this point. Pero in the court of public opinion, Claudine's flaunting of luxury, designer bags, private jets, a 25 million peso G-Wagon has become symbolic of the privilege enjoyed by families linked to government contracts. At dito pumapasok ang mas malalim na lesson. Hindi lahat ng legal ay necessarily moral. Claudine may not face charges under the law right now, pero her public image is suffering because people have come to associate her displays of wealth with questionable sources of family fortune. In the end, habang ang Senate, Ombudsman at DOJ ay nakatutok sa mga kontraktor at opisyal, Claudine faces a different kind of trial, the trial by publicity and perception. So habang walang kaso laban kay Claudine sa ngayon, ang flood control scam ay nagpapaalala sa atin na sa Pilipinas, minsan mas mabigat pa ang hatol ng taong bayan kesa sa hatol ng korte. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.